For today's video nga ay dadayuhin natin yung sikat at talaga namang pinipilahan ng mga giant barbecue dito sa Taguig. Dahil nabalitaan nga natin na meron na nga siyang bagong pwesto at ang kinagandahan pa doon, meron na siyang mga dining area, lalo na nga dito sa second floor na presko at talaga namang napakasarap kumain. Kaya kung magda-dine in nga kayo ay wag na kayo mag-alala, hindi na kayo magsisiksikan sa labas.
Boss, magkano yung pinakamura at saka pinakamahal nyo dito?
As, Boss Jay, ang pinakamura dito ay ang katulad ng hotdog, isaw ng manok, pati dugo.
Tapos yung pinakamahal, magkano?
Ang pinakamahal naman po dito ay yung mga inasal, chicken fillet, pakpak na mga manok. Nag-range yun paminsan isang daan, one fifty, one twenty. Depende rin sa laki po.
Yun! Grabe, solid. Salamat, boss.
Tapos Boss Jay.
Grabe nga guys, no? Kahit isang barbecue nga lang siguro dito ay talaga namang solve ka na. Ang kinagandahan nga dito ay organized na organized sila kasi nga kukuha ka ng plato, tapos kukuha ka ng iyong order, tapos magbabayad ka at bibigyan ka ng numbering. Tapos iihawin na yung mga order mo, tapos pag naluto na nga ay tatawagin na yung number mo.
Yun, no?
O, dali.
Number twenty-two, nasan ka na?
Yan. <laughs>
Dito nga lang yan sa may Urwal Grill na located nga lang pala sa number two Manalili Street, Central Signal, Taguig City. At open nga pala sila ng five P M to eleven P M. Meron nga rin pala sila dito mga lutong ulam at eto nga yung isa sa mga bestseller rin nila dito, yung sinigang na ulo ng baboy. Kaya wag na nga natin patagalin pa. Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Hey, what's up guys? Nandito nga pala tayo ngayon sa may bagong pwesto ni Urwal Grill. Tignan nyo naman guys, syempre, ito yung nagtitrending na naglalakihang mga giant barbecue. Ayan oh. Napaka-solid guys. Etong Betamax nila oh. Mas matindi to guys. Betamax ng Dragon. <laughs> Eto nga guys, nag-range lang siya sa thirty pesos to one sixty-five pesos. Tignan nyo. Ito, thirty pesos. Tapos yung kanilang inasal, one sixty pesos. Eto na nga, titikman nga natin tong giant barbecue nila. Ito nga yung kanilang chicken skin. Napakalaki guys, oh. Sausaw na sa suka. Isa to sa masarap na suka na tikman ko eh. Mm. Sarap. Tas eto nga yung chicken wings inasal nila. one hundred sixty pesos. Tikman na natin. Grabe guys. Nito. Mm. Grabe. Tapos eto nga yung kanilang Betamax. Tignan nyo naman guys. Ang laki. Uy, grabe. Hmm.
Grabe nga dito guys, yung mga barbecue nila dito, napaka-solid. Parang kahit walang suka, masarap na. Baka Urwal yan.
Ah, sa mga gusto pong ma-experience ang bagong pwesto ni Urwal, ah, punta lang po kayo, ah, pasyal lang po kayo dito sa bago nating pwesto. Ah, meron na po tayong malawak na space na para sa dining. Ah, yun po, pasyal lang po kayo para matikman nyo yung mga pinagmamalaki naming giant barbecue.